Hello mga Lodi, ang ating video ngayon ay magluluto tayo ng gulay, mga green gulay. Mayroon ako ditong, anong tawag nito is okra. Medyo ano na siya, pasira na, kaya naisipan kong haluan ng puso ng manok. So ayan, lulutuin natin ngayon. So ayan, naglagay na ako dito ng mantika at ready na tayong magluto ng ating recipe ngayon. Ito ay chamba-chamba lang to mga lods, pero for sure masarap siya. Ayan, igisa na natin ang ating bawang. So ayan, mikos-mikos. Hintayin lang natin na mag-brown konti mga lods. At isunod na natin ang ating sibuyas. Ito ang ipakain ko sa aking amo. Wala siyang magawa. Lutong Pinoy ang ipakain ko sa kanya. Hintayin lang natin mga lods na lumabas ang aroma ng ating sibuyas. So ayan, isunod na natin ang ating sangkap na kamatis mga lods. Ayan, para magiging okay. Ayan, idagdag na natin ang ating kamatis. Halu-haluin lang natin. So ayan. Yung video ko na ito mga lods, walang edit-edit, dire-diretso na ito, wala nang edit-edit. Ayan, halu-haluin natin. Medyo maingay yung aking birdie-birdie. At isunod na natin ang ating puso ng manok. So ayan, halu-haluin natin hanggang mahalo ang lahat. So ayan mga lods.
Ayan, takpan lang natin hanggang matuyo. So, ayan na, mga lods. Mikos-mikos ulit. Ayan, lumabas na ang kanyang sariling tubig. Pero hindi ko yan nilagyan ng tubig niyan. Yung sarili niyang tubig yan ang luluto sa kanya. So, hindi ako maglalagay ng tubig. Ang ingay ng kapitbahay namin magsara ng pinto eh. So, ayan, hintayin lang natin hanggang maluto ang ating puso. Lagyan natin ng Knorr cubes, mga lods, pangpalasa. So, ayan. Dagdagan natin ng powder na black pepper. At ang ating pangpalasa na asin. So, ayan, may asin na siya. May cubes na. At imikos-mikos na natin, mga lods. So, mukhang masarap na siya. Durog-durugin natin ang ating cubes para ma-mix. So, ayan. Takpan natin ulit, mga lods, para maluto siya. So, ayan, mga lods, kumulong, kulong, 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 kulo na siya. Mix natin ulit. So, luto na ang ating puso. Ayan, mix, mix, mix. Parang more on tayo sa mix. So, ayan, luto ng ating puso. So, ayan, mayroon ako ditong bell pepper, ilagay ko kasi nagnigas na sa ref. So, ayan. Ilagay ko na rin ang okra. Mix natin.
So, ayan, mukhang ang sarap-sarap nito. Pagdating talaga sa gulay ay lahat paborito ko ang gulay. Kahit wala nang halo, basta gulay yan. Hindi ko yan uurungan. Ayan, halu-haluin lang natin, mga lods. Mukhang masarap na ang ating gulay. Ginisang gulay, mix na gulay. So, ayan, takpan natin para mabilis kumulo. So, ayan mga lods. Ayan, kulong-kulo na siya. Ilang minuto na lang is ready na. At pwede na nating idagdag ang ating cabbage. So, ayan, nahugasan ko ng cabbage na to. So, ayan na, ilagay ko na ang ating cabbage. So, ayan. Mukhang wala na namang diet-diet ito. Di baling konti lang yung rice natin, basta marami yung gulay. So, ayan, mikos-mikos lang natin, mga lods, hanggang mag-mix lahat. So, ayan. Grainy, grainy. Ang ating gulay na green. Haluin natin ulit, mga lods, para yung nasa ibabaw is maluto naman. So, ayan. Masarap ang ating gulay ngayon, mga lods. Ayan. Tingin pa lang ay ulam na. So, ayan. Kunting ano na lang nito kulo, ready na ang ating gulay.
Makulay ang buhay pagka mayroong gulay. Yun, talagang mas masarap ang kain pag may gulay. So, ayan mga lods. Konting kimbot na lang ay ready na ang ating gulay. So, ayan. Kumukulo na siya. Ready na ang ating gulay.